Look that video. The shorab.
Fishura?
The, the, the hole is like this.
Hello mga kadas, good morning. Today is Friday and it's already nine fifty-two ng umaga. And uh, tapos na kaming naglinis dun sa baba. Kaming dalawa ni Kunoto. Nagising ako ng banda alas nuwebe na. And uh, pag-akyat namin, hindi kami naglinis sa baba. Nag-ano lang, nag-ayos ng abaya. And uh, nag-ayos ng mga slipper ng mga tao. Mga person. Pagkatapos nun, umakyat na kami. And pag-akyat ko, may dala akong kutra ng aking babahot. Ako ay magpa-plancha. Pero naligo muna ang person. Kung mga kadods, hindi ako nagluto. Kasi nagbili lang sila ng pagkain sa labas. Still, naglilinis ako habang hindi ako nagluluto, naglilinis ako. Naplantsa ko na mga kadods, tapos nilagay ko dyan kasi i-fix ko pa yan dito. Tapos ibababa ko sa... And then, meron akong ditong nilabhan kahapon pa ito, hindi ko nakuha. Ay plantsahin ko na ito. Tapos na ang person mga kadods. So yung madamdamin ko pala ay gising na kanina pa, pagbaba ko pa lang nagising siya. Tapos ginawan ko na siya ng breakfast. Ang si Printita naman ay tulog pa. Gusto ko sanang maglinis ng ref dun sa may sala kaso hindi ko magawa. Kasi nandun si my enemy sa may sala natutulog. Hilik na hilik pa naman siya. Tapos kung mag uh, iingay ako dun, pagalitan na naman ang person. Kontrabida pa naman kami. <laughs> Ako ay bababa. Napakakintab ng aking buhok. May nilagay akong oil dito. Para sa aking, ano, yun yun. Naunsa naman yung ulo, hagi-kagid. Dito lang talaga banda sa may harapan. Breakfast. Sharon's breakfast, Jawal.
Move that video. The shorab.
Sharon?
The, the whole is like this.
Habang nag-aantay ng mga tao na magising at mag-utos, magkakape muna ako person. Ang pait, walang asukal. Pabili ako ng asukal. I'm not sure kung bukas yung tindahan ngayon kasi Friday. Hapon mga kadods, sa mag, ano, sa Ba't sigaw? Nagulat ako doon. Sugar. Yeah. Yung conversation namin palagi sa aming driver ay utos. Sharon, I'm scared. When he shout,
You know what?
Mm. Mm.
Female also big.
Mm.
Then I think you wanted to shout. The cups are there everywhere. Told you let me take cups.
Mm.
She's full, she won't see.
Nagising na yung baba ni ko. Sharon ko na ito. Nagulat ako kasi sumigaw.
You know,
Ha?
you will go to
<laughs> Aywa, you're leaving me.
when I'm going. You
Dumating na yung asukal na pinapabili ko. Asukal lang yung pinapabili ng person. Kasi hindi naman ako magluluto, so wala pa akong kailangan dun sa tindahan. So nagising nga si Printita mga kadudes at nagpagawa lang siya ng black coffee and then fruits. Nagdagdag ako ng strawberry, grapes, blueberry, halangkash, and apple. Ano yung breakfast niya. Mga kadudes, it's already eleven. Kita ba? eleven forty-five. And then ako ay mag-breakfast. Ito pa yung kape ko kanina pa to. Sobrang lamig na. Tapos ito yung sobra kong ginawang corn kahapon. Ito yung kakainin ko ngayon. Ako ng tatlong strawberry. Kain. Ang lamig. Ang lamig. Sobrang lamig din. Hindi ko kaya. Lamig. Maasim. Tumulo na yung laway ko ba? Ano to ay naglilinis ng mga room. Ako ay nakaupo. It's already two twenty-six ng ano, hapon. At ako ay kakain ng itong as always, kabsa. Chicken. Kumain na si Mike Konoto. Nauna siyang kumain. Kanina pa. Tapos meron ako napakadaming yeryer.
six twenty ng gabi mga kados. Nakatulog ako. Nagising ako ng five fifty. Mag-alas sais na. So ngayon ay pababa ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dun sa baba. Ah, titingnan ko yung kusina kung ano nang itsura dun. Naglaba pala ako. Hindi pa siya tapos. Antayin ko na lang. Tsaka ako bababa.
Device is ready to pair. The Bluetooth device is ready to pair.
Umuwi na ang baba ko. Nag-pray lang siya sa masjid. Tapos umuwi na dito sa bahay. Himala yata ngayon. Naglinis sana ako ng ref dun sa sala. May dalang prutas. Ano to? Dragon fruit. And basal. Onion. And ano to? Mangosteen. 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 Ang maliliit na lemon. Sabi niya, Indonesian lemon.
It's
Ang bango. Who? <laughs> I want to eat.
I have to in the kitchen. Cook.
Ya Allah, I want to cook something. Papagawa siya ng pagkain niya. Mashi kosa. Nagrereklamo kasi yan yun naman. Bayad. Sabi niya, kumuha ka ng one hundred ko dun sa bulsa ng tube ko. Kumuha ko ng one hundred. Suhol ba? Kasuhol. Kasi Friday man, hindi man dapat magluluto.
Meron akong lahma mafroom, onion, and then ano to mix na to may kusbara and sheep and bagdunis. Tapos, niluto ko na yung aking rice.
I follow her. This celebrity, she said, Doctor, one year to do in my malabas. What you What do you get? Yeah, where? Up?
Nothing.
There? You know, Julie, our dad was lending for our mother money before the. How many pieces of love <laughs> should I put?
Oh yeah, Sharon.
What's wrong with you? No, we can cook what we want, but that's we eat what
There is big. Oh, Joey again. You're stupid, Joey.
is that.
She's very poor.
You.